Alright, update tayo sa ating tanim na kalabasa. Ito na sila. Ang lalago naman. Kaya lang, paano ba to? First time ulit tayo magtanim dito kasi ano, may tanim na ganito. Tingnan natin kung may bunga. Hindi po tayo nakapag self, ano, yung tawag dito, pollination ba tawag doon? Ay, ewan, basta, yun na yun. So ito po yung ating kalabasa. Ayan, may mga bulaklak na. Ayan, oh. Ayan, dapat pala umaga tayo pumunta, no? Ayan, namumunga na rin. Oh, ito sila. Ayos. Kahit paano siguro makaka-produce tayo dito ng marami may mga bunga. Okay na, oh. May kasamang kuwan po ito. Okra. Ayan, oh. So ito po yung bunga, oh. Sana magtuloy. Ayan, napabayaan na natin. Masyado tayo nag-concentrate sa ating sitaw, okra, talong. Pero dinadalaw naman natin ito paminsan-minsan, ano? At least hindi gaano masukal. Pero sabi nila, maganda raw yung medyo yan, madamo. Para may mapaglagyan sila ng bunga. Hindi dikit sa lupa. Ayan, oh, pwera usog. Ayan, bunga. Okay, marami mayroon din. Oh, yun, may malaki na, oh. May malaki na. Ay, sana huwag kang mabulok, ha. Ayan, oh. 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 Oh, huh. Pwera usog, ha. Malaki na. Saan pa? Check natin yung mga bunga para alam natin ang pupuntahan natin pag tayo mag-harvest. Lalapad din, oh. Wala pang espiritu. Pero minsan may nakita ko mga piste, pumipiste. Oh, dito banda ba kapal, oh. Siguro makamataba lupa dito, oh. Halos ma-occupy niya lahat yung ano. Walang madaanan.
Oh, kulangan na ito ng pataba. Kailangan silipin natin. Oh. Sunod na araw kuha tayo ng bulaklak nito. Bukas. Para meron tayo pang ulam. Masyado mataba. Uy, may mga lumilipad. Ilan pala yung nakita natin bunga? Tatlo. Yeah. Ay, ba't ganito? Kakaganon. Kapal ah. Bakit ang bunga? Tatlo pa lang. Dati sa ilalim baka may tatago-tago. Wala man. Ito, punta na dun. Oh. Kailangan pruningan to ah. Ano, pruningan to mga kalingap. No, putol. Walang bunga. Ito, may bunga na to ah. Ganda rin, ganda ng mga kwan, tubo o dahon. Bunga na lang hintayin natin. Kasi mahal din ang kilo ngayon, 40. 40 pang kilo ng kalabasa. Pag ibininta natin, pero ewan ko kung magkano bigay nila sa retail. Yung mga lumilipad. Pwede natin isprayan to. Maakyat na dito. Ito mga kalingap ano. Yung iba hinihintay nilang mamatay yung kanilang mga kalabasa para mabilis, isang harbisan lang.
Dami. Daming bulaklak. Kaya lang tatlo pa lang yung nakita natin bunga. Wala na ba? Yan. At sa ilalim. Huwag nagtatago-tago dyan. Huwag lang ahas. Wala talaga. Bakit kaya? What's the reason? Ito green na green. Oh. Wala talaga. Ayun. Oh, ito. Apat na. Okay. So yun pala yung mga natin nakitang bunga. Siyan, pasyalan ulit natin to. Check natin yung mga bunga para mai ayos natin. So yan po yung ating kalabasahan. No? Puntahan naman natin yung bagong sitaw. Ito, yung ating bagong sitaw, no? Kunti lang po ito. Pero pandagdag. Kaya matumal na benta ng sitaw. Okay na rin, no? Akyat na sila. Oh. Halo-halo po ang variety nito. Bagong sitaw. Yan.
Mumunga na oh. Ito po yung ating okra na to. Naharbisan pa rin natin ng mga tagilang kilo. Check natin yung ating sitaw, ano, okraan dito na kala ko madidis, no, mauubos na. Mauubos ng wala, lalaki na mga kalingap oh. Ah, ang haba. Ang bilis, parang kailan lang oh. Kahapon lang tayo nag-harvest. Ala, kailangan mag-harvest na pala ngayon. Kasi pag bukas malalaki na to. Oh. Kailangan harvestin na. Ang haba na. Ito yung ating sitaw. Oh. Ah, grabe ng kapal ah. Gusto kaya bintahan ito. Kapal na oh. Ay, bunga. Oh. Oh. Kakatuwa naman ang bunga oh. Ganda pala tingnan pag ganito. Oh. Oh, liliit to. Doon tayo mag-harvest ha, gabi na. Pero kailangan mag-harvest. Kasi malalaki na yung okra. At ang kalangitan. Mamula-mula. Ano ba kulay yan ka, nak? Orange. Orange. Ayan oh, lalaki na agad. Ay, bawal na kasi. Saka mo muna. Ayun.
Bilis, mabilis.
Opo, mabilis. Ang mabilis na kasi gabi na. Ang dami. Malaki.
Mga ganito eh, kuhain ko na yung mga ganito.
Opo, yan, mga yan. Pagpilian na lang natin mga yan. Ilapag mo yung balde. Lagyan mo ito.
Dami pa.
Dati na natin.
Ha?
Hindi mo, ay.
Ayan. Sige, tara na. Tara. Dami pa eh. Oh, wala ba apoy yung pinapapoyan mo?
Okay. Bukas naman.